Hello mga katorse, for today's video ay nandito tayo sa Dinggalan. Ayan man, kitang kita nyo naman dahil ayan yung dagat. Sobrang lakas nga ng hangin, tapos ang daming mga naanod-anod dyan na ewan ko kung ano yung mga dumi-dumi yung iba, ayan. Tapos ito nga at mga nine, nine na yata ito ng umaga nung nagpunta kami dito, ayan. Napakalakas ng hangin tapos mainit na yung sikat ng araw, ayan. O kitang kita nyo naman, daming mga bangka dyan sa gilid ng dagat, o di ba? Yung iba parang mga kahoy-kahoy na maliliit na natuyo, ayun. Tapos yung iba mga, hindi ko alam kung ang parang dahon-dahon ba yun na natuyo din. Sobrang lakas ng hangin kaya hindi rin ako makapag-picture ng maayos dahil hinahangin-hangin yung mga buhok, ayan. Tapos napakainit, ang sakit sa ano balat. Tapos yung hangin niya parang malagkit sa balat, ayan. Dahil nga nandito tayo sa tabing dagat. Ang daming ang bangka na mga nakadaong hanggang dun sa dulo dun yan. Maraming mga bangka na nakadaong dyan sa gilid. Ayan o. Ay, sa kabilang dulo pala, ayan. Tapos ito nga yung dyan yung pinakadaungan ng mga ano, yung mga dumadaong dyan yung mga katorse, ayan. Tapos ano, nung huling punta ko dito nung nakaraan, pumunta rin ako dito, kami dito pero saglit lang, tas umagang umaga yun. Wala yung mga ganyang mga kalat na ano, yung mga parang natuyo na mga dahon tas kahoy. Tas ayan nga, ang ganda o, diba? Malakas nga lang yung alon. Tapos sobrang init na nga yung araw. Tapos may mga nag-aano dyan, oh. Nag-aano sila ng yelo, nilalagay nila doon sa bangka. Siguro gagamitin nila yun dahil pag nangisda sila, pag aano nila sa mga mais, makukuha nila ang isda. Tapos ayan nga sila Lita si Chantel, ayan o, makikita nyo naman, di ba o, ang ganda. Maganda nga yung panahon dito, ano, mainit, pero kagabi dito galing yung ulan, ayan. Pero ngayon maganda na yung weather, ah, ang ganda. Kagabi, grabe yung lakas ng ulan, kumukulog kidlat pa, kaya ngayon hindi namin akalain na ganito yung weather kaganda. Ayan, mainit na ulit. Tapos pagdating nga ng hapon or gabi, biglang umuulan. May kasamang kulog at kidlat. Noon ngang nakaraang nagdagat kami ay hindi dito yon, doon pa yon, malayo pa yon. Ito ay parang pinakabungad lang, ayan. Doon pa yon sa um, Ibuna ata na yung tawag doon. Ibuna yung lugar, ayan. Tapos ito nga, oh, diba, pag ganyan-ganyan lang tayo. Ayan lang naman yung makikita natin dito. Yan, mga bangka na nakadaong, yung mga mangingisda. Ayan nga, at meron nag-aano ng yelo kanina. Tinatawid nila doon sa bangka. Ay, dinadala nila sa bangka. Tapos nakasakay sa balsa, parang ganon. Para mailagay nila dun sa bangka. Saglit lang naman kami dito mga katorse, maya-maya ay aalis na rin kami, uuwi na kami. Ayan, dahil tumanaw-tumanaw. <laughs> Sumaglit lang talaga kami dito. Tapos nagpicture-picture lang. Si Aliyah naman ayaw magpa-picture. Umarya na naman yung ano niya, yung ayaw niya magpa-picture, ganon. Minsan talaga ayaw niya magpa-picture. Minsan siya magkukusa, sasabihin niya, "Mami, picture mo ako," ganon. Pero ngayon ayaw niya. Ewan ko kung bakit.
Tapos ayan, biglang dumidilim, pero kanina napakaganda ng sikat ng araw. Ah, parang natatakpan lang ng ulap kaya parang dumidilim. Ayan, ang daming mga bangka na nakadaong, o, diba? Diyan nila dinadala yung ice kanina, yung mga bloke-bloke na yelo, bloke na yelo. Nandito na nga tayo sa taas mga katorse, ayan, dito sa bundok. Ito nga at kakain tayo. Dito na tayo magla-lunch. Tapos bumili lang kami ng lutong ulam. Tapos meron ding itlog maalat. Gusto rin ni Aliyah yan. Pero gusto rin naman niya yung binili kong ulam. Ayan, yung ano, swimming pool dyan. Walang tubig. Ayan, nilalagyan ata ng tubig. Sarap nga dito mga katorse. Nakakaantok lalo na pag humangin. Ayan, aantukin ka. Pagkatapos nga ng ate ko maghiwa ng kamatis, ayan, kakain na kami. Tapos meron kaming prutas dyan, dragon fruit, saging, avocado. Tapos yung pipino pa natira namin nung nakaraan, pwede pa naman siya kaya kakainin din namin. Ayan, yung aming ulam. Bumili lang kami ng lutong liempo at saka ano, lechong manok. Yun lang yung aming ulam. O diba wala kaming gulay. Wala kaming nabiling gulay kasi nga tanghali na kami. Ayan. May kamatis, pipino, avocado at saka yung dragon fruit. Tapos mayroon pala dito na bulaklak ng kalabasa na pitas yung tatay ko. Ayan, hihimayin ko dahil ano, lulutuin daw mamaya ng ate ko. Ayan, ya, ah, ah, ding, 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 ding. Ayun. Tapos hahaluan niya ng dahon ng malunggay tsaka saluyot. Ayun lang. Masarap yun mga kato. Mga ulam probinsya ba, ganun. Diskarte lang kung paano mo lulutuin kahit walang sahog. Pero masarap naman siya mga katorse. Lalo na nga pag bagong petas. Tapos ano, masarap yung lasa, matamis-tamis parang ganun. Ayan, medyo nalanta na nga itong bulaklak kasi kaninang umaga pa to. Tapos ngayon ay alas dos na yata ng hapon. Ayan, lulutuin daw ng ate ko bago kami umalis bumaba. At kukuha nga siya ng dahon ng malunggay. Sabi ko nga ako na lang kukuha, pero sabi niya siya na lang ang kukuha. Ayan. Sabi ko nga kasi akong kukuha para gawin kong content, ibibideo ko, pero sabi niya siya na lang daw para mabilis kasi nga bago kami bumaba umuwi ay kakain kami. So yun lang mga katorse. Thank you for watching. See you on my next video.